Nakikita mo bang tumaas ang inyong blood sugar kahit na sumusunod ka sa tamang pagkain? Baka mali ang mga gulay na kinakain mo. Hindi lahat ng gulay ay pantay-pantay. May pitong uri na sinusuportahan ng agham na may malakas na epekto sa pagbababa ng blood sugar at pagpapabuti ng kalusugan ng mga may diabetes. Hindi mo kailangang umasa sa mamahaling gamot o mga imported na superfood. Ang sagot ay nasa palengke lang, mga simpleng gulay na makikita mo araw-araw, pero hindi mo alam na sila pala ang pinakamabisang kakampi mo laban sa diabetes. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may dalawang bonus na gulay na baka sila pa ang magbabago sa inyong kalagayan. Anong gulay ang madalas mong kainin ngayon? Nakakatulong ba ito sa inyong blood sugar? Ibahagi mo sa comments. Una, ampalaya, ang mapait na tagumpay ni Aling Rosa. Si Aling Rosa ay anim na pung taong gulang, dating empleyado sa munisipyo at may diabetes type dalawa na mahigit limang taon. Tuwing umaga, nakikita mo siyang naglalakad sa plaza. Pero hindi dahil sa exercise. Naghahangad siya ng hangin dahil sa hirap sa paghinga at panghihina ng katawan. Isang hapon, dumating ang kapatid niyang si Aling Carmen mula sa probinsya. May dalang plastik ng mga sariwang ampalaya. Ate, subukan mo itong ulamin araw-araw. Yung kapitbahay namin na may diabetes, bumaba daw ang sugar niya nung naging regular siya sa ampalaya. Walang masyadong pag-asa si Aling Rosa dahil mapait nga. Pero dahil libre naman, sinimulan niyang gawing ulam ang ginisang ampalaya tuwing tanghalian. Kinabukasan pa lang, napansin niyang hindi na siya ganun kauhaw. Makalipas ang dalawang linggo, bumaba na ang reading ng glucometer niya mula sa dalawang daan tatlumpu hanggang sa isa't kalahating daan. Hindi ito himala, ito ay siyensya. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang ampalaya ay mayaman sa charantin at polypeptide, mga natural na compound na may insulin-like effect sa katawan. Ang mga sangkap na ito ay tumutulong sa mas epektibong paggamit ng glucose ng mga cells, kaya bumababa ang blood sugar levels. Ang bitter melon extract ay sinasabing may kakayahang pagbutihin ang glucose tolerance at bawasan ang insulin resistance. Sa mga pag-aaral sa Asian Pacific Journal of Clinical Nutrition, nakita na ang regular na pagkain ng ampalaya ay nakakapagpababa ng hemoglobin A one C levels, ang sukat ng average blood sugar sa loob ng tatlong buwan. Bukod pa roon, ang ampalaya ay mayaman sa bitamina C at fiber na tumutulong sa digestive health at immune system. Ang antioxidant properties nito ay nakakaprotekta rin laban sa oxidative stress na karaniwang problema ng mga diabetic. Pero gaya ng lahat ng natural remedy, may mga babala. Kung ikaw ay umiinom ng diabetes medication, dapat mong bantayan ang blood sugar levels dahil maaring sobrang bumaba kung pagsasama mo ang ampalaya sa gamot. Magtanong muna sa inyong doktor bago gawing pang-araw-araw. Dalawa, malunggay, ang miracle tree ni Mang Ben. Sa isang baryo sa Bataan, may dating construction worker na ngayon ay retirado, si Mang Ben. Pitumpu't isang taong gulang na siya at may diabetes na halos sampung taon.
Dati, kailangan niya ng tulong para makatayo mula sa upuan dahil sa panghihina at pamamanhid ng mga paa. Isang umaga, nakita siya ng kapitbahay na si Aling Nena na nakatayo sa ilalim ng malunggay tree sa kanilang bakuran. "Mang Ben, bakit hindi mo subukan yung malunggay leaves? Nung nagsimula akong kumain yan, bumaba ang sugar ko." Skeptical si Mang Ben pero dahil libre naman, sinimulan niyang pakuluan ang mga dahon ng malunggay at inumin bilang tsaa tuwing umaga. Ginawa rin niyang sahog sa mga sopas at nilaga. Makalipas ang isang buwan, napansin ng kanyang asawa na hindi na siya ganun ka-irritable at mas matagal na siyang nakatayo ng hindi nahihilo. Ayon sa mga pag-aaral sa Food Science and Nutrition Journal noong dalawang libo dalawampu't dalawa, ang malunggay ay mayaman sa quercetin at chlorogenic acid, mga antioxidant na may anti-diabetic properties. Ang mga compound na ito ay tumutulong sa pagpababa ng blood sugar at pagpapabuti ng insulin sensitivity. Ang malunggay ay may mataas din na magnesium content na importante sa glucose metabolism. Ang kakulangan sa magnesium ay kadalasang nakikita sa mga diabetic at nakakasama sa blood sugar control. Sa regular na pagkain ng malunggay, natutugunan ang deficiency na ito. Mayroong ding isothiocyanates sa malunggay na may anti-inflammatory effects. Ang chronic inflammation ay isa sa mga dahilan kung bakit lumalakas ang insulin resistance. Kaya sa pagkain ng malunggay, nababawasan ang pamamaga sa loob ng katawan na nakakasama sa diabetes. Sa Journal of Functional Foods, nakita na ang malunggay leaf extract ay may kakayahang pabagalin ang carbohydrate absorption sa bituka, kaya hindi masyadong tumataas ang blood sugar pagkatapos kumain. Ang payo, kumain ng malunggay leaves na may kasamang pagkain, hindi lang puro dahon. Dalawa hanggang tatlong kutsara ng nilaga o ginisang malunggay sa isang araw ay sapat na. Kung may kidney problems ka, limitahan ang dami dahil mataas ang potassium content nito. Tatlo, kangkong, ang water spinach na tagumpay. Hindi lahat ng makakakain ng mamahaling imported vegetables. Pero ang kangkong ay makikita mo sa kahit saang palengke sa Pilipinas. Simpleng gulay lang ito, pero ang benepisyo nito sa mga diabetic ay hindi mo akalain. Ayon sa mga pag-aaral sa Asian Journal of Pharmaceutical and Clinical Research, ang kangkong ay may mababang glycemic index na ibig sabihin hindi ito nagiging sanhi ng biglang pagtaas ng blood sugar. Mayaman ito sa fiber na tumutulong sa mas mabagal na digestion ng carbohydrates. Ang fiber sa kangkong ay hindi lang nakakatulong sa blood sugar control, nakakaprotekta rin ito sa cardiovascular disease na karaniwang komplikasyon ng diabetes. Sa mga pag-aaral sa nutrition research, nakita na ang mataas na fiber intake ay nakakababa ng risk ng heart attack at stroke. May taglay din itong alpha-lipoic acid na kilala sa kanyang anti-diabetic properties. Ang compound na ito ay tumutulong sa cellular glucose uptake at nagpapabuti ng insulin sensitivity. Sa ilang clinical trials sa European Journal of Clinical Nutrition, Ang alpha-lipoic acid supplementation ay nagpapakita ng significant improvement sa glucose control. Bukod pa rito, ang kangkong ay mayaman sa lutein at zeaxanthin, mga antioxidant na nakakaprotekta sa mata. Ang diabetic retinopathy ay isa sa mga seryosong komplikasyon ng diabetes, kaya importante ang pagprotekta sa paningin. Paano ito lutuin? Ginisang kangkong na may bawang at kamatis ay simpleng paraan. Pwede rin itong isama sa mga sopas o ihalo sa salad kung gusto mong hilaw. Dalawa hanggang tatlong tasa ng lutong kangkong sa isang araw ay ligtas na dami. Apat, sitaw, ang string bean na siyensya. Ang sitaw ay hindi lang pang-ulam, isa rin itong natural na medicine para sa diabetes. Sa mga pag-aaral sa Journal of Medicinal Food, nakita na ang sitaw ay may compounds na tumutulong sa regeneration ng pancreatic beta cells, ang mga cells na gumagawa ng insulin. Sa diabetes type two, ang mga beta cells ay unti-unting nasisira o nagiging less functional. Ang sitaw ay may kakayahang protektahan ang mga cells na ito at pabagalin ang pagkasira. Ito ay dahil sa mataas na antioxidant content nito, partikular ang vitamin C at flavonoids. Ang sitaw ay mayaman din sa chromium, isang trace mineral na importante sa insulin function. Ang kakulangan sa chromium ay nakakasama sa glucose metabolism at insulin sensitivity. Sa regular na pagkain ng sitaw, natutulungan ang katawan na mas epektibong gamitin ang insulin. May taglay din itong resistant starch na hindi nadidigest sa small intestine kundi nag-serve bilang prebiotic sa colon. Ang beneficial bacteria na nakakakain nito ay gumagawa ng short-chain fatty acids na nakakatulong sa blood sugar regulation. Sa Food Chemistry Journal, nakita na ang sitaw pod extract ay may alpha-glucosidase inhibitory activity. Ibig sabihin, binabagalan nito ang breakdown ng complex carbohydrates into simple sugars, kaya hindi mabilis tumataas ang blood sugar pagkatapos kumain. Paano ito kainin? Ginisang sitaw na may hipon o baboy ay masarap, pero para sa diabetic, mas mainam na limitahan ang meat at dagdagan ang gulay. Pwede ring i-steam at sausawan ng kaunting soy sauce na walang asukal. Lima. Talong, ang purple power ni Aling Luz. Si Aling Luz ay walumpu't tatlong taong gulang, dating maestra sa public school at may diabetes na halos labinlimang taon. Dati, kailangan niya ng injection ng insulin dalawang beses sa isang araw dahil hindi controlled ang kanyang blood sugar. Isang hapon, nakausap niya ang dating student niyang si Maria na ngayon ay nutritionist na. Ma'am, subukan niyo po itong talong na ginagamit ng mga pasyente namin. May research daw na nakakababa ng blood sugar. Nagdoubt si Aling Luz dahil masasabi naman niya na nakain na niya ang talong noon pero hindi niya napansin na may epekto. Pero ini-explain ni Maria na dapat raw araw-araw at maraming beses sa isang linggo para makita ang results. Sinimulan ni Aling Luz na kumain ng pritong talong o inihaw na talong tuwing tanghalian at hapunan. Makalipas ang dalawang buwan, napansin ng kanyang doktor na mas stable na ang readings niya at binawasan ang insulin dose. Ayon sa mga pag-aaral sa Food and Function Journal noong dalawang libo dalawampu't Apat, ang talong ay mayaman sa nasunin, isang anthocyanin na responsible sa purple color nito. Ang nasunin ay may malakas na antioxidant activity na nakakaprotekta sa pancreatic cells mula sa oxidative damage. Ang talong ay may chlorogenic acid din na kilala sa coffee. Ang compound na ito ay may anti-diabetic effects at nakakatulong sa pagpababa ng glucose absorption sa intestines. Sa mga clinical studies, nakita na ang chlorogenic acid supplementation ay nagpapababa ng post-meal blood sugar spikes. May taglay din itong fiber at potassium na nakakatulong sa cardiovascular health. Ang potassium ay importante sa blood pressure regulation. Maraming diabetic ay may hypertension din kaya importante ang nutrients na nakakatulong sa dalawang kondisyon. Sa Nutrition and Metabolism Journal, nakita na ang eggplant extract ay may kakayahang pabaguhin ang gut microbiota composition towards a more beneficial profile. Ang healthy gut bacteria ay nakatulong sa better glucose metabolism at insulin sensitivity. Pero may babala, ang talong ay member ng nightshade family na maaring mag-trigger ng inflammation sa ilang tao. Kung napapansin mong sumasakit ang joints pagkatapos kumain ng talong, baka sensitive ka dito. Anim, sayote, ang chayote na champion. Ang sayote ay madalas na overlooked na gulay, pero para sa mga diabetic, isa itong hidden gem. Sa mga pag-aaral sa Journal of Nutritional Science noong dalawang libo dalawampu't tatlo, nakita na ang sayote ay may compounds na nakakatulong sa glucose homeostasis. Ang sayote ay mayaman sa pectin, isang type ng soluble fiber na nagfo-form ng gel-like substance sa digestive tract. Ang pectin ay binabagalan ang absorption ng sugars at nakakatulong sa steady release ng glucose sa bloodstream. Hindi tulad ng mga high glycemic foods na nagka-cause ng sudden spikes. May taglay din itong apigenin, isang flavonoid na may anti-diabetic properties. Sa mga animal studies sa Biomedicine and Pharmacotherapy Journal, nakita na ang apigenin ay nakakapagpababa ng blood glucose levels at nagpapabuti ng insulin sensitivity. Ang sayote ay mababa sa calories pero mataas sa nutrients. Isang tasa ng cooked sayote ay may halos dalawampu't limang calories lang pero mayaman sa vitamin C, folate, at potassium. Ito ay perfect para sa weight management na importante sa diabetes control. Sa Food Research International, nakita na ang sayote extract ay may alpha-amylase inhibitory activity. Ibig sabihin, binabagalan nito ang breakdown ng starch into glucose. Kaya mas controlled ang blood sugar response pagkatapos kumain. Paano ito kainin? Ginisang sayote na may kamatis at sibuyas ay simple pero masarap. Pwede ring i-steam o isama sa mga sopas. Ang sayote tops, ang dahon at shoots, ay pwede ring kainin at may parehong benepisyo. Pito, upo, ang bottle gourd na breakthrough. Ang upo ay isa sa mga pinaka-underrated na gulay sa Pilipinas, pero sa diabetes management, isa itong sleeper hit. Sa mga pag-aaral sa International Journal of Pharmacy and Pharmaceutical Sciences, nakita na ang upo ay may significant hypoglycemic effect. Ang upo ay composed ng halos siyamnapu't tatlong porsyento ng tubig, kaya napakababa ng calories nito. Isang tasa ng cooked upo ay may halos labinlimang calories lang. Ito ay perfect para sa mga diabetic na need mag-manage ng weight habang nakakakain pa rin ng masarap. May taglay itong natural insulin-like peptides na nakakatulong sa cellular glucose uptake. Sa mga biochemical studies, nakita na ang upo extract ay nakakapagpabuti ng glucose tolerance at insulin sensitivity sa mga laboratory subjects. Ang upo ay mayaman din sa potassium na importante sa kidney function. Maraming diabetic ay nagde-develop ng diabetic nephropathy, kidney damage due to diabetes. Ang tamang potassium intake ay nakakatulong sa kidney protection. Sa traditional Chinese medicine research journals, nakita na ang upo ay may diuretic properties na nakakatulong sa elimination ng excess glucose through urine. Ito ay isa sa mga natural mechanisms ng katawan para sa blood sugar regulation. Paano ito lutuin? Ginisang upo na may miswa o sotanghon ay comfort food na diabetic friendly. Pwede rin gawing soup o ay stuff ng ground meat para sa mas filling na meal. Dalawa hanggang tatlong tasa ng lutong upo sa isang araw ay safe. Bonus una, pechay, ang bok choy na boss. Ang pechay ay hindi lang common vegetable sa Filipino cooking, isa rin itong powerhouse para sa diabetes management. Sa mga pag-aaral sa Nutrients Journal noong dalawang libo dalawampu't apat, nakita na ang cruciferous vegetables tulad ng pechay ay may glucosinolates na nakakatulong sa glucose regulation. Ang pechay ay napaka-low sa carbohydrates. Isang tasa ay may tatlong grams lang ng carbs pero punong-puno ng nutrients. Mayaman ito sa vitamin K na importante sa bone health, at maraming diabetic ay may risk sa osteoporosis. May taglay din itong sulforaphane, isang compound na nakikita rin sa broccoli. Ang sulforaphane ay may anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakaprotekta sa cardiovascular system. Sa Diabetes Care Journal, nakita na ang sulforaphane supplementation ay nakakapagpababa ng markers ng cardiovascular risk. Ang pechay ay mayaman din sa folate na importante sa nerve function. Ang diabetic neuropathy, nerve damage, ay isa sa mga serious complications ng diabetes. Ang adequate folate intake ay nakakatulong sa nerve protection at repair. Paano ito kainin? Ginisang pechay na may bawang ay simple pero nutritious. Pwede ring ihalo sa mga stir-fry o gawing salad kung gusto mo ng fresh approach. Tatlong hanggang apat na dahon sa isang araw ay sapat na. Bonus dalawa, repolyo, ang cabbage na cure. Ang repolyo ay isa sa pinaka-affordable na gulay sa palengke. Pero ang value nito para sa diabetes management ay priceless. Sa mga pag-aaral sa Journal of Functional Foods, nakita na ang repolyo ay mayaman sa betalains at anthocyanins na may anti-diabetic properties. Ang repolyo ay may mataas na fiber content, Isang tasa ng shredded cabbage ay may dalawa't kalahating grams ng fiber. Ang fiber ay crucial sa blood sugar control dahil binabagalan nito ang digestion at absorption ng carbohydrates. May taglay din itong vitamin C na higit pa sa orange. Isang tasa ng repolyo ay may halos limampu't tatlong milligrams ng vitamin C. Ang vitamin C ay importante sa immune function at wound healing, dalawang areas na compromised sa mga diabetic. Sa Phytotherapy Research Journal, nakita na ang red cabbage extract ay may alpha-glucosidase inhibitory activity. Ibig sabihin, binabagalan nito ang conversion ng complex carbohydrates to simple sugars, resulting sa mas controlled blood sugar response. Ang repolyo ay mayaman din sa indole tres carbinol, isang compound na may anti-inflammatory effects. Ang chronic inflammation ay underlying factor sa insulin resistance, kaya importante ang anti-inflammatory foods sa diabetes management. Paano ito kainin? Ginisang repolyo na may carrots at bell peppers ay colorful at nutritious. Pwede rin gawing coleslaw na walang mayonnaise o i-ferment para gawing sauerkraut na may probiotics pa. Itong gulay plus dalawang bonus, ampalaya, malunggay, kangkong, sitaw, talong, sayote, upo, pechay at repolyo. Hindi imported, hindi mahal, makikita mo lang sa palengke o sa sariling bakuran. Pero ang lakas nilang kontrolin ang blood sugar mo at protektahan ka sa mga komplikasyon ng diabetes. Hindi mo kailangang umasa sa mamahaling supplements o injection na hindi mo naiintindihan. Ang sagot ay nasa simpleng pagkain lang na galing sa sariling lupa. Sa diabetes, hindi pa tapos ang laban. Isa itong simula ng mas matalinong pakikipagnegosyete sa sakit. Anong gulay ang susubukan mo bukas? Paano mo ito ihahanda para sa pamilya mo? May natutunan ka? Ibahagi mo sa kapamilya o kaibigan na may diabetes din may sariling experience ka sa mga gulay na ito. Ikwento mo sa comments. Sa bawat kwento mo, may taong natututo. Samahan mo kami para sa susunod pang kaalaman tungkol sa natural na paraan ng pagmanage ng kalusugan. Maraming salamat at sana sa bawat kagat mo ng gulay bukas, maalala mong kaya mo pang lumaban ng natural pero epektibo.